Welcome again sa Gabay sa Buhay Live ni Pastor Thon. May pagkakataon ba sa buhay ninyo na nahihirapan kang magsabi ng totoo? Yung feeling mo na parang mas madali ang manahimik o yung magtago. Pero alam mo, tandaan mo, ang katotohanan ang magpapalaya sa'yo. Sabi sa John chapter 8 verse 32, "Then you will know the truth and the truth will set you free." Alam niyo kung minsan, tinago ko ang isang pagkakamali sa aking trabaho. Akala ko noon, ayos lang. Pero habang tumatagal, lalo po ako nabibigatan. Nung umamin ako, para akong nabunutan ng tinik. Kaya po, ang life tip ko sa inyo, simple lang. Laging piliin ang maging tapat kahit mahirap. Ang integridad ay kayamanang hindi po matutumbasan. So, mga kapatid, nais ko po na sa bawat desisyon mo, piliin mong manindigan sa katotohanan. So, comment amen kung naniniwala ka. Tag a friend, i-share ang mensahe ito. God bless!